Good morning po mga boss. For today's video, magbibigay po ako ng tip sa pagbili ng second hand na sasakyan. So, isa-isahin po natin. Una po, pag bibili po kayo ng second hand na sasakyan, check nyo po muna yung mileage. Dapat mababa po yung makuha natin. Secondly po, yung sa makina. Sa makina po, check po natin yung dipstick. So, paandarin po natin yung makina. Dapat po wala pong lalabas na usok dito. O kahit ihip ng hangin, dapat po wala. Pangalawa po, dito po sa radiator, dapat walang bubbles. Buksan po natin, dapat wala pong bubbles habang po tayo nagpe-perform ng, ng nakaandar yung makina. Pangalawa po, yung body. Yung body. Sa mga pintuan po, dapat smooth po yung pagbukas niya. And sa loob po, sa interior po, dapat po, yan po, sariwa po dapat yung mabibili po natin na sasakyan na presentable po. Then, tapos po, check nyo po siya sa marketplace kung ano po, kung magkano talaga yung presyuhan po ng bibili natin na sasakyan para po maka, makakaroon tayo ng ideya sa presyo po ng ating binibili na sasakyan. Baka po tayo po ay mapamahal pala yung bili sa atin. So, at least alam po natin yung ating budget. So, yun po ang pinaka-importante. Ulitin ko po, dapat po yung dipstick, walang usok, walang lumatalsik na langis, walang hangin na umiihip. Then, yung radiator, wala pong bumubula. Well performing po sa pag-check po ng dipstick at radiator, da, ng radiator po, dapat po naka-start po yung makina. Then lastly, check nyo po yung usok. Yun po. Yun po. Salamat po.